Nagle-layout na. Yan. Napakalapad na. Binakbak na yung lumang pader. Ayun, meron na. Buong kalsada na. Ayan. Babasa ko dito yung mga bansang Greece, Turkey, ayan, Spain, meron. Ang Rizal Park Redevelopment naman ang update natin. Ito. Saan na tayo ngayon? Finance Road. Meron ano dito. Center Island o Island. Yan. Ang dami mga ano dati yan. Street dwellers. Eh, meron pa oh. May bata pa doon. Napakarami dati dyan. National Museum of Anthropology. Ito. Baka hindi na rin talaga palitan to. Tingnan nyo. Baka i-retain to. Itong lumang bakod. Dito nagsimula yung bago. Yung nga lang, plain lang siya na semento. Ay, ang ganda. Yung mga palm trees pa. Sayang, walang planting strip. Ayun. Ito. Naayos na yung sidewalk. Kita natin. Ang ganda dito. Ito. Ayan na. Nagle-layout na. Ayan. Napakalapad na. Wala lang ano dito. Planting strip. Yung mga halaman sa gilid. Ayun. Puro semento. Ayan na. Grabe. Ang ganda nito pag natapos na. Sobrang lawak na. Halos ano to, 4 meters na. Lalo na dito. Napakalawak. Ano dito, naging palon kapag ano. Wow, ano kayang ilalagay dito?
Ayan na. Binakbak na yung lumang pader. Ayun, meron na. Ayan natin. Ayan. Medyo mataas to, kaya maglalagay sigurado na ano to, na hagdan. Ito na. Ayan. Ay, pinantay doon, ah. Sa lumang bakod. Gumaganda na lalo. Sayang, hindi talaga nilagyan ng planting strip. Saka ordinary lang yung ano, yung semento. Hindi siya ginawang mga tiles. Ganito pa rin. Ito pa rin yung waiting shed.
Nandito pa rin yung mga basura saka mga basag na salamin.
Natin. Ayun. Dito meron ng hagdan. Ito pa yung hindi pa na aayos itong parte na to.
Ayun, nagtutubig pa sa gutter.
Wasak-wasak pa yung mga gutter. Ito, hindi pa to nare-redevelop itong lugar na to. Sa may Kalaw. Ay, sa may, tama, sa may Kalaw Avenue. Mga bata na naman, mga ano, mga gumagala. Ito na. Maria Orosa Street. Ito. Yan. Tingnan natin. Ayan na. Ayan. Yung bakod.
Ito hindi pa naayos to. Ayan na, si Lapu-Lapu. Ayun. Taft Avenue. Yung sa harapan niya, mga brick pavers ang nilagay. Ayan. Meron pa nga doon. Ay, may mga brick pavers pa. Mga bricks. Kulay ano lang sa gray. Tara. Natin yung base. Ayan. Tuloy natin dito. Ayun. Meron pang gagawin dito. Ayan. Ayan. Titinda. Ayun, ang daming mga estudyante doon. Puntahan natin yung Central Park. Ang lapad ng ano dito. Pedestrian lane. Ayun, binakpak. Ayan ah. Ah, buong ano na. Buong kalsada na. Ayan. Buo na. Tingnan pa natin doon. Ayan. Ay, mga kalapate. Ayan. Ito rin sana mapaganda pa. Lilinis. Oh, tuloy-tuloy ang pagpapaganda ng Rizal Park. Lapu-lapu. Kita doon. Kitang-kita si ano doon eh. Torre de Manila. Andito yung mga kalapate. Ayan. Napakarami na. Oh. Kumakain.
Ito na. Mga ilaw na dito. Sira-sira na rin pala yung ano nito, platform. Ayan, gawa sa kahoy. Nakita ko, Molave tree. Ayan. Tinanim pa nung 1970. Basahin natin. Ayan. This is the Molave. Vitex, Parviflora, symbol of our national strength. Planted on October 23, 1970. Presidente Marcos to commemorate the 25th year of the United Nations. Yan ang Maria Orosa Street. Bakbak na lahat. Ayan. Ito, ganito pa rin. Japanese garden. Ayun. Ang laking pusa nito. Parang ano yun ah, Bengal cat. Ito. Pati yan, aayusin din. Rizal Park Open Air Auditorium. Project title, Implementation of Rizal Park Complex Comprehensive Tourism Plan. Ayan. Andito na. Ayun. Mga bulaklak pa rin itong mga banaba tree. Ayan na.
Nasa tapat ng ano, Luneta Park Rangers. May mga pagitan. Ito may mga ano, gatla. Ano. Yeah. Ito na yung Chinese Garden. Nandito. Itong luma, nababakbak yung semento. Baka kumukupas yung red cement. Ito na. Chinese Garden. Nakalagay din. Refurbishment of 8 restrooms. Ito iba, oh, makinis. Ito. Dito naman, meron namang mga gatla, linya. Ayan. Sarado pa rin to. Ito na, Roxas Boulevard na. Ayan. Hindi pa rin madaanan. May harang pa. Ito, likuran ng monumento ni Dr. Jose Rizal. Doon din, oh. Parang ano na, lumilinis na rin doon. Ayan, bagong ano lang to, oh. Bagong tanim lang to.
Di pa tayo nakakapunta dito. Tingnan natin. Dito mapuno. Ang dami pa lang ano dito. Mga upuan. Ayan. Doon pa, ang dami pa mga upuan. Parang may ano pa, oh, plaza pa doon. Tingnan natin. Ayan. Yun. Ngayon ko lang napuntahan to. Ito pa pala, meron pang ano to? Mapa to, mga kabayan. Natin. Ayan. Mapa pala to ng Europe. Ayan. Babasa ko dito yung mga bansang Greece, Turkey, ayan, Romania, Hungary, Spain. Kontinente pala to ng Europe. Ngayon ko lang nakita to. Ayan, thank you for watching po ulit mga kabayan. Ayan, meron pang Rizal Fountain. Subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Ayun. Malinis naman mga kabayan. Walang mga basura. Ganda pala dito. Nakaka-relax.